Alam niyo po, may mga anak kapag ka tinutuwid ng magulang, ang sa magulang kalaban. Totoo po ba yan? And at the same time, may mga anak kapag ka tinutuwid ng magulang, ang sa magulang mali yung pagtutuwin. At tanong, bakit ka ba'y tinutuwid ng magulang mo? Ang tanong, bakit ba sinasabi ng magulang mo na huwag pong ang pag-aaral mo? Ang tanong, bakit ba sinasabi ng magulang mo na huwag ka mo ng mag-asawa? tanong, bakit ba sinasabi ng magulang mo na mag-mature ka mo na? Bakit ba sinasabi ng magulang mo na iwanan mo yung immaturity mo? Alam niyo po, pansin ninyo. Sa tingin mo, kung ikaw ba ay makapagtapos ng pag-aaral, sa tingin mo ikasasama mo, yung nakapagtapos ka ng pag-aaral, Sabihin mo, kung ikaw ba mag-ture na magkapumasok sa isang relasyon, sa pingin mo ikasasama mo ba, ba At mo, kung iwanan mo ba yung mga masasamang bisyo na sinasabi ng magulang mo na iwanan mo, sa tingin mo ikasasama mo ba sa mo, ikasasama mo ba, ba yung sinasabi ng magulang mo na iwanan mo yung mga hindi mabubuting barkanda o kaibigan